Magandang hapon po sa atin lahat. Andito po na naman si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live. Doon sa mga friends ko sa Facebook at yung mga followers ko at mga subscriber naman sa YouTube channel ko ay Team Replay na po tayo. Pasensya na po at hapon na naman tayo nagkaroon ng pagkakataon na magkwentuhan sapagkat marami po akong ginawa kaninang umaga. Importante tungkol sa pamilya. Ako po ay nanood ng program ng aking apo sa kanyang school. Siyempre, uunahin natin yon. Siyempre, apostolic duty. Pero ang pag-uusapan natin ngayon tungkol pa rin sa pamilya. Kasi uh, ito ay tungkol sa kasalukuyang nangyayari ngayon na kung saan ang mga anak ng mga di umano ay mga sangkot sa katiwalian ay tinutuligsa online. Uh, ang isang halimbawa po dito ay si Claudine Co. Sino ba si Claudine Co? Ito sa mga hindi nakakaalam kung sino si Claudine. Si Claudine po ay anak ni Christopher Co na isang kontraktor. At siya po ay kapatid naman ni Zaldy Co na congressman at contractor din. May mga may-ari sila ng mga construction companies. At ang kanilang mga kumpanya ay ilan sa mga nabibilang sa mga di umano ay sangkot sa mga anomalya sa construction ng mga flood control projects. Uh, ako lagi akong very careful, di umano. Kailangan muna nating patunayan. Lahat naman ito alegasyon pa lamang. At uh, sa mata ng batas, gustuhin man natin o hindi, meron silang karapatan para uh, presume na inosente unless proven otherwise. So, bagamat may mga nakikita na tayong mga patunay, yan po ay kailangan patunayan sa korte. So, yun pa, alaala lamang po sa mga taong nagko-conclude na. Pag kayo po ay nambibintang, pag kayo, tayo po ay nagsasabi ng ganito at ganyan, yan po ay nakabase lamang sa mga nalalaman natin. Pero kung ito ba ay totoo o hindi, minsan kasi, recently nga parang ako, meron akong nabalitaan na ganito, tapos hindi naman yun yung buong picture. Di ba? Madaling magpaniwala. So, di ko sinasabi na wala silang kasalanan, pero sa ngayon, di ko rin kayang sabihin na one hundred percent beyond reasonable doubt ay sila ay inosente. At o kaya one hundred percent beyond reasonable doubt na sila ay may kasalanan. So, lagi kong sinasabi alleged. Ngayon, itong si Claudine Co, anak ni Christopher Co, uh, meron siyang mga ginawa na mga hindi na, well, of course, nung hindi pa nasasangkot ang pangalan nila sa anomalya at sa alegasyon ng mga katiwalian, siya ay nakikita bilang isang vlogger na mahilig magpakita ng kanyang mga karangyaan.
sa online. At I'm sure hindi siya ang kauna-unahan na <laughs> vlogger na nagpakita ng karangyaan. Uh, tayo kasi may ganun tayo din uh, tendency din, lalo na uso yung social media. In our own ways, gusto natin minsan magpakita na ako'y nakakain sa restaurant na to, pipicturan mo yung mga kinakain mo, nakapunta sa ganitong lugar na sikat, pipicturan mo, ipopost mo, o kaya nakakita ka ng isang sikat na tao, magsiselfie ka para ipakita mo. Uh, lahat tayo may ganong urge na manghele o mag, hindi naman siguro magpasikat, magpakita lang na, oh, importante ang napuntahan ko and so on. Ngunit may mga tao din na talagang mga hindi lamang mga picture ng pinuntahan nila o kinain nila, kundi yung talagang rangya, pinapakita yung mamahaling gamit, mamahaling relos, mga mamahaling bag, mga lugar na pinupuntahan, mga nakasakay sa helicopter o sa eroplano. These are, I have people I know who does this. Uh, may mga kaya naman sila, pero you know, ang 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 ngayon, ang nangyari nung masangkot ang apelyido nila, ang tatay ni Claudine, sa kwento tungkol sa flood control, ay naglabasan na yung mga kritisismo sa kanya. Uh, na kung saan na-deactivate na nga yung kanyang, uh, din-deactivate niya na. At hindi lamang si Claudine Co, marami pang mga anak ng mga nasasangkot sa anomalya ang nagsasara na ng kanilang mga online accounts. So ang tanong, ito ba ay tama? Uh, ang tama ba na tuligsain itong mga anak na ito? Uh, kasalanan ba nila ang kasalanan ng kanilang ama? Ah, uh, una muna, whether we like it or not, what is happening is a form of bullying. Ah, uh, kasi yung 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 wala namang ginagawang kasalanan sa iyo, or because you don't like a person, you're intentionally intentionally harming, intimidating, or humiliating others. At ang kasama na dito yung public shaming, yung ipapahiya mo, yung uh, you go be, of course, yung, kasi ganito yun, ano, lahat naman tayo pwedeng mag-hold accountable sa mga public officials. Yung ilalabas natin, expose natin ang shenanigans nila. Pero kapag ang ginagawa mo na ay disproportionate, humiliating to the person, then pwede na tayo magkaroon ng problema doon. Yung public shaming at bullying, uh, would say that can be justified. Uh, for example, if you are shaming someone who is doing something dangerous to society, talagang ginagawa niya karumal-dumal kaya kailangan i-expose mo. Uh, yung, at yung exposure mo is fact-based, proportional, and the purpose is not to humiliate, but to correct, to, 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 to render justice. So, but, but, but we have to understand that the boundary between this and bullying is very thin. Because bullying could never be justified. It is inherently abusive. Uh, at ang public shaming can only be justified if it seeks accountability and not vengeance. It is proportional and fact-based, and it respects human dignity. And, you know, uh, you are objectively criticizing. Kaya lang, ang nangyayari ngayon, acceptable pa na i-shame natin publicly ang mga anak ng mga uh, tao na suspected ng korupsyon kung publicly finoflaunt nila ang kanilang yaman. Okay? So, sasabihin ng iba, kasalanan nila yan eh. Diba? Bakit nila pinagyayabang ang kayamanan nila? And it is ostentatious display. Parang katulad ng mga Discaya, di ba? Pinagyama, forty kotse ba naman ang ibuyang-yang sa'yo, di ba? But, but you know, adults are okay. But what about the children? The children are not their parents. Uh, even if parents are suspected of corruption, the children are not automatically guilty. Now, if they flaunt the wealth, then that is something that can be criticized. But there is what is called fair criticism. To taunt them and to reduce them, you know, in an, I mean, there is that line. Alam naman natin kung kailangan, kailan well meant ang post natin. Kino-call out natin in a very objective and fair way kaysa doon sa gusto talaga nating upakan ang karakter. Okay? Ngayon, kung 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 yung kung yung ano, ang ang ang, ang kung yung mismong anak ay alam niya yung ginagawa ng tatay niya at kino-condone niya, lalo na kung adult na yung bata, hindi na siya bata, above twenty-one years old na siya, above eighteen na, at willingly meron siyang parte sa corruption allegedly, then it's a different thing. Okay? So, Dangerous ang mob justice kasi eh. Okay? So, in societies like the Philippines, na kung saan ang korupsyon at political dynasties are entrenched na, ang mga pamilya talaga magbe-benefit yan as a unit. Okay? Luxury cars, lavish parties, expensive vacations, pag-aaral sa abroad. Ito mga kitang-kita ng mga simbolo ng korupsyon na maaaring makagalit sa mga mamamayan. Kaya yung mga tao, dahil galit, dinidirect nila hindi lamang sa mga opisyal, kundi sa pamilya. At ito ay ina-amplify ng social media. Kasi kunyari kung yung mga anak ng mga politiko nagpo-flaunt ng wealth, grabe na yon. Parang kita mo na they're rubbing salt in the wound. An arrogant, an arrogant display of public wealth while a pri- ano yun, a wealth to the public while the public suffers. Parang katulad nitong ano, the flood control anomalies. Sige sila ng sige ng mamasyal, magpapakita ng mga mamahaling bag, mga mamahaling kotse habang ang mga tao nahihirapan at lumubog sa baha. So, na, an, maintindihan natin kung kung saan nanggagaling yung collective shaming, yung cancel culture na sinasabi. However, online attacks can escalate beyond reasonable level. Lalo na kapag hindi na facts ang pinag-uusapan, nagkakaroon na ng halong fake news. Diyan nagiging dangerous ang mob justice. So pag-usapan natin ang legal perspective. Kung minor de edad ang ating pinag-uusapan dito. Unless children are implicated in the corruption, public shaming risks veering into cyberbullying, harassment, or defamation. Lalong-lalo pag minor de edad. Pag matanda na, fair game na yan. So, ano ba yung mga pwede natin gawin para maging fair ang pag-hold natin acceptable? Ang pag-hold natin accountable sa mga tao acceptable. Anong pinagkaiba ng accountability sa cruelty? Yung hino-hold mo lang accountable yung tao, maging yan na may anak ng allegedly na corrupt na, ma'am, na opisyal, or ito ay pagiging malupit na. Ang isang acceptable na pamamaraan ay yung i-critique mo yung sistema na kung saan yung mga anak ay nagbe-benefit sa korupsyon ng kanilang mga magulang. You can even call out the display of privilege in a factual, non-abusive way. Evidence-based expose, investigative journalism, facts. Pero yung magkomentary ka na pati yung itsura ng tao, pupunta, pupunahin mo na, tatawagin mo names na, mag-ad hominem na, ibang klase na yon.
Okay? It is also okay to hold children accountable if they are complicit. Ibig sabihin niyan, kasapakat sila sa korupsyon. Ano mang hindi acceptable? Mocking, insulting, or bullying children for their family ties alone. Yun yung hindi naman sila, porket anak lang sila o whatever, wala kang ebidensya na connected sila. Although sasabihin, nakinabang naman yung mga yan ng kayamanan na nakaw, unang-una, uh, suspected pa lang, di ba? Hindi pa naman proven. <laughs> Kahit na talagang feeling natin proven na. Lagi tayong ganon, unless proven, unless otherwise found guilty. Hanggang lahat ng yan, puro allegation lang. There is always a presumption. So, pag allege pa lang, hindi porket contractor ang tatay at nagpapakita ng yaman, antimano, ibubuli mo na. Okay? Uh, ang isa pang dapat na hindi natin ginagawa, yung mga private, ang mga tao ay yung ito-target pa. Yung mga hindi naman publicly na public celebrity. Di ba? Tal ando na kasi ako talaga nakakainis nga naman na makita mo na hirap na nga ang bayan, nag, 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 nagmamaganda pa kung saan-saan nagpapakita ng kanilang mga pinupuntahan. May paraan tayo dyan para i-criticize. We can do it fairly. We can expose it. But when you incite hate, when you incite humiliation, and even become verbally violent and abusive, then that is wrong. So, it is not ethically acceptable to publicly shame children just because they are related to suspected criminal officials or corrupt officials. Kasi dito, we are turning justice into vengeance. Ang acceptable is to scrutinize and question the displays of unexplained wealth, especially when this is flaunted in social media. Pero dapat ito ginagawa sa isang tamang paraan. Ang dapat nating finofocus yung accountability, hindi yung pag-humiliate. At dapat di-distinguish natin yung actual complicity sa mere association. You call out the act of flaunting wealth, but you do not insult the person to the core. Enough. So, maru dapat ganun ang parang tawagin mo na mali ang ginagawa mo, hindi tama yan. Pero yung say, kula-pula mo na ng putik ang pagkatao, tumawagin mo na kung ano-anong mga names, yon ang red line. So we have to respect human dignity. We cannot promote social justice by being unjust. We could not uh, go for good governance if we are abusive. Maraming paraan para mapanagot mo ang pamilya ng mga kurap na kasama sa korupsyon. Pero yung ikaw mismo, ng pamilya ka lang, anak ka lang, wala ka namang ginawa, talaga namang nakinabang ka doon sa korupsyon ng magulang mo dahil yun ang pinakain sa'yo, yung pinaaral sa'yo. Ano magagawa mo? Alangan namang mamili ka ng magulang, di ba? Ang nakakaasar nga lang yung ipagyabang mo. Pero sa bumabalik ako sa totoo, talaga naman tayo may ganun kasi tayong tendency mula nung nauso yung social media. Aminin nyo, may mga ganung tao na uh, hindi, hindi walang mali siya eh. Yung papakita lang na kung saan siya naandun, may bagong damit, may bagong gadget, di ba? Pipicturan yan, ipapakita. Ang iba dyan, walang mali siya. Ang iba dyan, gusto lang magpasikat, gusto lang, well, manginggit. <laughs> Without any malice at all. Gusto sabihin, hey, I'm this, and you know. Pero the moment na, na, ano, na, na yan ay connected na sa alegasyon ng corruption, doon ka na maghinay-hinay. Dapat ito naman kasi mga anak na to ng mga mga opisyal na ito, meron silang sensitivity. They don't shouldn't be rubbing salt to injury. And I think maging silbing aral sana to sa mga tao. Unang-una, hindi hindi tama yung, hindi ko man sinasabing kung kayo may pera, huwag kayong mag-enjoy sa pera nyo. You know, kung kung lalo kung hindi mo naman alam na galing pala sa korupsyon yan, huwag mo na lang ipagyabang. Pangalawa, there's that issue about morality and, you know, if you, ako kasi pag ang alam ko na pinakain sa akin ng magulang ko galing sa masama, ako yung mahirapan. I will admit, I will admit publicly, I will apologize publicly for the sins of my parents. Ganun ako eh. Mabuti na lang ang mga magulang ko at matitino. Ang tatay ko, sumalangit ang kaluluwa niya, nag-retire ng mahirap kahit sa Commission on Audit siya nagtrabaho. Ilang beses siya siyang gustong suhulan, hindi niya tinanggap. Kaya malinis ang konsyensya ko na ang pinakain sa aming magkakapatid ay hindi galing sa nakaw. Mahirap. Kasi hindi mo naman pwedeng piliin ang magulang. Okay. Anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-upload ko mga puso at napabago ko mga pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal, dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Sige po, bukas ho ay weekend uli. Magkita-kita na lang tayo uli sa Lunes sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika. Medyo magpahinga tayo ng kaunti ngayong weekend. And let us hope for the best, not only for our family, but for our country. Sige, lagi ko sinasabi, U P naming mahal, Animo La Salle, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi kung nasan man ka sa mundo sa ngayon, lalo na sa mga team replay.
Bye for now.